So, yaon ngani kami digdi, mga kaaningning, sa second floor sa market, digdiyo sa ukayan, digdiyo sa Naga. Ta sabi ko, dai na muna kami mag-uli, ta katatapos mi pa man lang magpa-enroll o iyo, tama, magpa-enroll. Ta nagpa-enroll ngani kami kang aldaw na yan, mga kaaningning. So, kaibanan ko dyan si sakuyang aki. Siyempre, kaibanan man sa iyang barkada. Kaya ngani nabibidyo ako dyan, ta nagusto bayang i-video ako habang <laughs> nagpipili ning mga ukay. Nakabakal na ngani ako dyan ning sarong short, mga kaaningning, so cotton, ta ang inaanap ko kaya, so cotton, ta mapresko baga. Igwa man kayang mga cotton na, ano yan, mainit na makapal. Gusto ko ito yung medyo, bako man itong manipis na hiling na ang siyang kaluwa. O, di itong basta. Aram yan. <laughs> No need to elaborate pa. Basta sinagustuhan ko, eh, so binakal ko dyan. Sige ngani ang libot-libot mi dyan, mga kaaning. Akong short, ang sakuyang mga short, garasi na. Charing. <laughs> Di ba, napapangirit ako sa sakuyang mga sinasabi digdiyo, habang ako nagbibiot. Ta sige nganing pili-pili sana dyan. Ta ang balak ko ngani, magbakal ning short o kaya yung leggings baga na medyo 3/4 lang. Ta abo ko man katong leggings na alabaon. Kaya sige sana ang libot-libot mi dyan. So, nalibot mi ngani yan buong ukayan dyan. Saro sana ang sakuyang nabakal. O, hilinga na. Sige sana ang lakaw-lakaw habang nagugusto ang sakuyang kaibanan na mag-video. Kaya ako ang ano niya, sinusunod habang naglalakaw. Actually, nasusupog ngani yan magparabiri-video. Maray ngani ta nagusto. O, kang mga pag-aban-aban, itinao na sako si cellphone, ta iyo na daa tuyo. Kaya ako na kaya nang nagbibidyo, mga kaaningning, kaya na-video ko sinda. O, hilinga. Kaiba, iyan si barkada niya, kaibanan niya. O, di sa aki ko ito, <laughs> nakaito. O, iyan na nga. Abo man niya nganing magpa-expose, ta abo naman daan niyang magsumikat pa. O, di ba? So, yan. So, sige sanang libot-libot mi dyan. Ta nakabakal naman ngani akong saro sana. Tapos, medyo sabi ko ngani, mag-uli na kami, ta pagal na. Matanglay kasubago ang parapila. So, pauli na ngani kami dyan, mga kaaningning, ta medyo talaga pagal na, rugado na, ta mainit kang aldaw na yan. Ta naghapon na kami sa school, ta nagparapila pa duman sa department, kung ano-ano pang mga inasikaso sa scheduling, ta college na kaya ang sakuyang aking panganay. So, yun.